O ito, pag-usapan natin ha. Kasi nung mga nakaraang araw, eh merong mga questionableng ruling na nilabas itong COMELEC regarding sa mga disqualification cases na final sa kanila. At yung isa pa nga dito, ang papalit sa posisyon na governor ay walang iba kung hindi kapatid ni dating Congressman Zaldy Co. Eh, sa Albay yon. O, pero bago natin pag-usapan yung Albay, simulan muna natin sa Tarlac City. Kasi halos pareho yung nangyayari uh, doon sa Albay, dito sa Tarlac. Eh, so, uh, nung nakaraang eleksyon, ang ibinoto ng mga taga Tarlac City bilang kanilang alkalde ay si dating governor and now Mayor Susan Yap. Eh, siya yung nanalo. Tinalo niya yung asawa nitong si dating Mayor Christy Angeles. Merong uh, nag-file sa kanya uh, bago mag-eleksyon ng disqualification case na sinasabi na hindi daw siya taga Tarlac City o hindi naabot yung one year residency na kailangan para uh, ikaw ay makatakbo bilang mayor sa isang lugar. Kahit na alam naman ng mga taga Tarlac City na matagal na na doon nagre-reside itong si Mayora Susan Yap. So pinapalabas nila, meron silang mga nilabas na mga witness kuno na hindi daw. So pero nanalo itong si Mayora Susan Yap sa COMELEC yung nung unang nag-rule regarding dito sa disqualification case niya. Pumanig sa kanya yung COMELEC. Pero nung nitong nakaraang araw sa COMELEC en banc, ewan ko ba kung paano nangyari at na-overturn yung unang desisyon. O sinasabi ay uh, hindi daw residente ng Tarlac City itong si Mayora Susan Yap, parang within one year before nung eleksyon. Di ba? Kaya dami nagtataka tuloy sa Tarlac, ano ba talaga? Bakit, anong nangyari? Bakit nyo in-overturn? Di ba? Mapapaisip ka na lang eh. Di ba? Magdududa ka tuloy, ano bang nangyayari, COMELEC? Eh, akala ko ba yung ruling ay pabor kay Susan Yap, ngayon in-overturn nyo na. Anong nangyari between that time? Mapapaisip ka na lang talaga dito sa COMELEC natin. Uh, at ito pa yon, ang uh, posibleng pumalit dito kay Mayora Susan Yap kung mapatupad itong uh, ginagawa ng COMELEC, kasi gusto nilang ano eh ip, ip, uh, pakansela yung proclamation nitong si Susan Yap at makikipag-coordinate sila sa D I L G. Although pwede pa namang mag mag uh, file ng motion for reconsideration itong si Mayora Susan Yap. Pwede pa siguro mapahaba ito. Eh, pero ang papalit kay Mayora Susan ay anak nung dating mayor. Uh, yung na ngayon ay congresswoman o contractor na si Christy Angeles. O, pero itong si Christy Angeles, eh, uh, ngayon nga ay congresswoman dyan sa Tarlac City, ay isa sa mga pinakamalaki nating contractor. O, kaya contractor ang uh, tawag sa kanila. Okay? Uh, sa kanila yung Northern Builders.
Yung Northern Builders, uh, actually nung panahon ni PNoy, yan ang pinakamalaki o isa sa mga pinakamalaking kontraktor. At nagpatuloy naman, tuloy-tuloy naman yung kanilang mga construction na <laughs> ginagawa. Di ba? At uh, doon sa sumbong mo sa Pangulo, pwede mong i-search doon, nandun din sila. Di ba? Even during the time na mayor pa ng Tarlac City, itong si contractor na si Christy Angeles. Okay? So, mapapaduda ka na ba't ganun? Papalit itong anak ng contractor na malaki. Di ba? Pero nung unang ruling naman, pumanig na kay Susan Yap, tapos ngayon bumaliktad. Eh, yun pala nakakaduda na. O tapos, pag pumunta naman tayo sa Albay, o isa pa yan. <laughs> Si Governor Noel Rosal ang nanalo nung nakaraang eleksyon. Uh, despite na kung maririnig mo sa Albay, yung laki ng bilihan ng mga boto dyan sa iba't ibang mga posisyon. Kung, na, kung maririnig nyo lang, Albay ata ang pinakamalaki. I, I, I will buy. <laughs> Albay ata ang pinakamalaki na bigayan nung uh, nakaraang eleksyon. Pero uh, nakuha pa ring manalo nitong si Governor Noel Rosal na dati namang mayor ng Legazpi. Legazpi City dyan sa Albay. Siya yung nanalo, siya yung ibinoto ng mga tao dyan sa Albay. Pero ngayon ay pinapadisqualify uh, na naman siya. Okay? Uh, meron daw misdeclaration sa kanyang uh, sa kanyang pag-file ng kanyang candidacy. Kaya siya ay uh, pinapasuspend ng COMELEC. Parang ganoon din, parang nangyari din kila Mayora Susan Yap. Yung kanyang uh, proclamation ay pinapasuspend at gusto siyang papalitan nung sitting vice governor. O, nagkataon nga naman, tingnan mo nga naman, di ba? Ang sitting vice governor dito sa Albay ay walang iba kung hindi si Diday Co. Okay? O kung pamilyar yung apelyido, kasi yan yung kapatid ni Zaldy Co at ni Christopher Co at uh, tita siya nung si Claudine Co na sumikat, di ba, na sa mga TikTok, mga Nepo baby na yan. Um, so, itong si Diday Co ang posibleng pumalit dito kay Noel Rosal bilang gobernador ng Albay. At alam nyo, dyan sa Albay, usong-uso ang, ang uh, pinapadisqualify yung governor dyan. Nakailang disqualify na ba sila dyan? Maski nung mga huli. Di ba? Ewan ko bakit nagagawa na mahanapan ng butas yung sitting na governor, papatanggal, papalit, papalit. Ewan ko ba't ganun yung nangyayari dyan sa Albay. At ngayon naman, si Governor Noel Rosal, siya naman yung uh, gustong ipatanggal. Pero nagsalita, I, I believe, si Commissioner, uh, si Chairman George Garcia, na Pwede pa tong ilaban, pwede pang umabot hanggang Supreme Court. Pero until that time, ang nakaupo pa rin sa opisina ng governor ay itong si Governor Noel Rosal. Okay, so siya naman. Kasi siya yung pinili ng tao. Parang si Mayora Susan Yap sa Tarlac City, sila yung mga pinili ng tao eh. At yung mga kino-question sa kanila ay ano naman eh, kumbaga, uh, meron naman silang ano, pinakita na mga ebidensya kung na kung pinapakita na bakit hindi naman dapat uh, matuloy yung kanilang mga disqualification cases. Pero ewan ko ba dito sa COMELEC natin, bakit ganyan, di ba? Parang nagkakataon lang ba na nagtatanggal tayo ng mga opisyal tapos yung papalit ay mga malaking kontraktor o pamilya ng mga malaking kontraktor? Di ba? So sa akin, importante itong issue na to. Okay? Kasi ah, yung COMELEC natin dapat patas, dapat ah, maayos eh. Dapat kung sino yung binoto ng tao, yun yung makakaupo at hindi yung nagpapadala sa kung ano man. Di ba? Magdududa ka na lang. Ayaw naman nating uh, mag-akusa. Di ba? Nang wala naman tayong direktang ebidensya. Yung pattern lang na matatanggal ang papalit, pamilya ng kontraktor. <laughs> Di ba? Yan ang problema sa ating uh, sa ating politics ngayon. Di ba? Dati meron meron konti naman ng mga kontraktor na nag nagpolitiko, pero ngayon yata parang lahat na ata eh. Uh, lahat ng kontraktor, yun ang gusto, gusto nang pumasok sa politika. So kailangan maging mabuting example itong COMELEC sa pagharap sa mga cases na yan. So tingnan natin kung ano mangyayari. Uh, Governor Noel Rosal, Mayora Susan Yap, uh, sana COMELEC, di ba? Eh, ano naman, kumbaga pag-aralan naman mabuti yung mga kaso na dumarating sa kanila. At uh, syempre, ilalaban nila to, let the voice of the people be heard. At uh, kung sino yung gusto nilang mamuno sa kanila, yun yung dapat na magsilbi.